Hi guys, kakatapos ko lang dito maligo. Dahil sa sobrang haba na ng buhok ko, kailangan ko na magpagupit. Dahil Good Friday ngayon, hindi ko sure talaga kung bukas talaga yung mga barbershop. Kaya susubukan natin kung bukas talaga sila kasi malapit lang naman dito sa village namin yun. Kaya lang naman talaga ako hindi nakakapagpagupit ngayon dahil dinadandruff talaga ako ngayon. Hindi ko alam kung sa shampoo ba na ginagamit ko or baka yung wax na nabili ko sa Shopee. Kaya maya-maya paalis na kami kasi sobrang init pa. Dahil ayoko na talaga mangitim ngayon. Kasama ko nga pala ngayon yung na-meet ko sa Grindr. Kaya hindi na rin gaano kainit, ayan, paalis na rin kami. Nagmotor lang kami para mabilis makapunta. Alam nyo ba guys, gustong gusto ko talaga makabili ng motor. Pero hinihintay ko talaga yung version 4 ng Honda Click. And sana talaga hindi maubos yung ipon ko. At nakakanibago lang talaga, grabe, sobrang wala talaga mga sasakyan ngayon. Sana ganyan talaga araw-araw. Dahil dito sa Lancaster guys, pag mga gantong oras na, sobrang traffic na talaga. Lalo-lalo na dito, sobrang traffic. Kaya sobrang nakakanibago talaga. Sa Savemore na lang kami nagpark ng motor kasi pag doon pa sa mismong pagupitan, malayo talaga yung ikutan namin. Diyan talaga ako madalas magpapagupit guys, sa tapat ng 7-Eleven. Kaya yung pagpunta namin talaga dito, Diyos ko, sobrang sarado pala talaga sila ngayon. Ngayon ko din talaga nalaman na Holy Week pala ngayon. Dapat nga talaga hindi kami nalabas ngayon. Kaya yung wala naman kami napala guys, ayan, pauwi na rin kami. Dahil napag-isipan na namin maglaro na kami ng volleyball sa court nila. Grabe, sobrang ganda talaga ng kalangitan ngayon. At ayun na guys, fast forward na. Dami talaga naglalaro ngayon kahit Holy Week. Nanonood muna ako dito ngayon kasi sobrang init pa talaga. Saka yung buhok ko, sobrang init na init na ako. Hindi talaga bagay sa akin kapag sobrang haba talaga ng gilid ng buhok ko. Kaya hindi na inaasahan na yan na wala pa yung wallet ko. Grabe naman, tayo-tayo lang talaga naglalaro dito sa court. Nanakawan ka pa talaga ng wallet. Hindi naman ako nanghihinayang sa wallet talaga. Yun nga lang talaga andun yung ATM ko, ID ko. Siyempre yung kinaka-stressan ko, yung cash ko doon. Dahil sobrang hirap talaga mag-asikaso pag nawala yung valid ID mo. Lalo na yung national ID ko doon, Diyos ko. Kakarating lang ng ID ko na nawala kagad. Hindi ko talaga alam bakit sobrang blanko ko. Kalimutan ko talaga kung saan ko talaga nilagay. Pagkakaalam ko talaga bago kami umuwi, hawak-hawak ko yun. Sobrang ingat ko pa naman sa mga gamit ko. Kaya hindi ko alam talaga bakit nawalan ako ng wallet. Kaya yung nawala talaga yung wallet ko, agad-agad ko talagang pinablock yung account ko. UB ko saka yung GCash card ko. Kaya next time talaga mag-iingat na ako. Lesson learned sa akin to.